Sa pagbisita ko sa aking channel to check kung may mga copyright. Tinignan ko yung aking analytics. Ayan. Thank you po. Ayan, may mga nagbo-blue dyan. And unexpected now. Unexpected now. Ayan. Mga videos before na matagal na. Thank you po. Dear Y T, thank you. Salamat. Sino man po yung nagpi-play dyan, maraming salamat. Babalik po yung Y T natin. Uh, kagabi, nag-live na ako. Sana hindi ulit mawala yung ating internet para makapagtuloy-tuloy ng live sa gabi. Thank you. Minsan may araw, basta free time. Thank you so much po. Hindi ko alam kung bakit siya nag-blue. Ang daming blue. Thank you. Kasi lagi ako guys nag-check ito. Dahil one week na tayong nawala ng internet, nakita ko lang siya. Ayan. Oh. Kaya nag-wonder ako bakit ang daming blue. Thank you. So, pumunta kasi ako sa dashboard. Dito ako palagi nakatingin. Ayan. So, tayo guys, lagi nating i-check ito. Yung ating mga copyright. Yan. Actually, ito matagal na rin to eh. So, to, to, to. Binubiew ko yan. So, meron tayong copyright. Tatlo. Ito, September sixteen. Ayan. So, view natin. Ano yan? So, not affected. Nag-iikot. Ayan. Si Neneng. So, ang gawin ko na lang yan, trim segment. Trim. Trim natin yan. So, be observant na tayo sa ating YouTube, guys. Palagi natin i-check ang ating dashboard. Number three. Ano to? View. Ayan, no copyright na daw. <laughs> Yung video three. So, ang ginagawa ko, dinidismiss ko siya. So, ang one, hindi ko alam, i-check ko ulit. Kung may copyright ba siya.
No copyright na rin yung one. Oh, dismiss. Dismiss. So, ayan, para updated na wala na ulit. So, palagi nating i-check yung ating dashboard. And then, yes, our analytics. Nagtaka ko sa analytics ko. Nag-see more ako sa analytics. Nag-see more. Kasi nag, nagtaka ko ang daming blue. So, ayan. Yan, meron pa rin. Paunti-unti. Thank you. Hindi ko alam kung sino yan. Thank you.